Tanggalin mo. Yung mga kamatik, itong mga bata, mga kamatik, baliktad yung pagkakabit nila ng paano kaya ayaw lipad. Ngayon mga kamatik, tutulungan ko sila kung paano paliparin to. Sige, tanggalin mo dito, Pogi.
Dali, boy. Ayusin niya. Ayusin.
Kanina pa nila pinalilipad, ayaw lipad kasi mali yung pagkakalagay, mga kamatik. Ganito mga kamatik paglagay nito sa mga tela. Pagka nakita nyo yung ganito, yan mga kamatik, suksukan yan. Hindi mo pwede ikabila yan mga kamatik. Lalo yung mga ganyan. Ngayon mga kamatik, dito mo lang susuksok. Tapos, isusuksok mo rin dito. Yan ang tamang kabit ng ganitong klaseng sarenggola mga kamatik. Ngayon ang tali nga dito. Ngayon dahil sa hindi nila mapalipad, tinulungan ko na lang sila mga kamatik kung paano. No? Dito mo lagay yung tali.
Boy, tali, boy.
Kasi mga kamatik, kanina ko pa sila tinitignan, hindi nila mapalipad. Siyempre, pag naawa tayo sa mga ganyan mga kamatik, kailangan tulungan mga kamatik. Ngayon isang bagay na hindi nila mapalipad mga kamatik, nahihirapan, tulungan natin mga kamatik para makapagpalipad din. Mali, mali, mali. Dito ka, ano, dito. Kuha ka ng ano, butasin mo, ayan oh. Ito, ito, ito. Dito banda. Dito, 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 ayan. Banda lang. Ayan mga kamatik. Tinuro ko na sila kung paano ikabit to para mapalipad nila. Ngayon mga kamatik, di pa rin niya mabutas. Tutulungan ko muna siya mga kamatik. Yun, nabutas din. Diyan mo ilusot yung tali. Teka lang mga kamatik. Ayun mga kamatik, dahil sira na yung pinakakabitan dito mga kamatik, ginawa ko na siya ng paraan para mapalipad lang. Yun mga kamatik, panoorin natin. Panoorin nyo, ihahagis nila para lipad na.
Yan, hagis mo. Ah, hagis, hagis. Yo, mga kamatik, naayos ko na siya. Hangin lang ang wala, mga kamatik, pero okay na yan, mga kamatik. Karamihan kasi, mga kamatik, pagka ganyan, hindi marunong magkabit, talagang naikot. Kailangan natin tulungan na lang para makapagpalipad. Yo, mga kamatik, hanggang dito na lang. Salamat, mga kamatik.